Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, Kadoming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa pag-align. Tara po, puntahan na natin. Magandang umaga mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo itong gagawin kong paglalagay ng rayos. Ang video na ito ay para lang ito sa mga hindi pa marunong o sa gustong matuto. I-share ko sa inyo kung paano ako maglagay ng rayos. Ang importante po sa paglalagay ng rayos ay dapat eksakto yung gagamitin mong rayos o yung eksakto para hindi ka mahirapan sa paglalagay. Pag kasi nagsisimula ka pa lang o nag-aaral ka pa lang, eh mahirap yung mahaba yung gagamitin mong rayos. Mahirapan ka dyan. Mahirapan ka din pagka maliit naman yung ginamit mong rayos pagka hindi eksakto, maiksi. Yung unang isusuksok mo, papasok. Yung uli, hindi aabot pagka maiksi yung ginamit mong rayos. Dapat talaga eksakto. Magtanong kayo sa mga nag-a-align sa inyong lugar kung ano yung eksaktong rayos na pwede sa i-a-align nyo. Yun lang po mga kapatid. Bali, ito pong nasa harapan nyo ngayon na hub ay pang 155 TMX. Ito namang rim na ito, by 17 ito ang sukat niya, by 17, hub pang 155. Ang eksaktong rayos na pwede dito ay yung 150 mm na rayos. Ito yon. Ito siya mga kapatid, 150 mm. 8G by 150 mm. Yan. Sa mga rayos pala mga kapatid, nakalagay dito ay 8G. Pag lumiliit mga kapatid yung bilang, eh lumalaki yung bakal o tumataba. Tumataba yung bakal niya. Yung isa, 10G, mas maliit yung bakal niya. Yan. Ilagay na natin.
Pagdating naman dito mga kapatid, bago natin ilagay yung rayos, ay i-timing na natin itong kanyang hub. Kailangan mga kapatid, itong hub na ito ay nakasentro ito dito. Yan. Dapat ito mga kapatid, kita ba? Dapat mga kapatid, itong kanyang, hindi ko alam kung anong tawag dito. Yan, yan. Dapat nakasentro. Sentro siya, nakapantay. Pagtapatin natin itong linalagyan ng rayos na to. Yan o, yung mga linalagyan ng rayos na yan. Yan. Pantay natin dito. I-align natin. Pantay natin. Yan. Okay na. Dito mga kapatid, lalagyan na natin siya ng rayos. Bali, ang gagawin lang natin mga kapatid, uunahin natin itong sa taas. Suksukan natin. Kahit alin dito sa mga butas na ito mga kapatid, ay pwede tayo mag-start. Kahit alin dyan. Yan, suksukan natin siya. Tapos mga kapatid, ano lang tayo dito ng isa na slot. Hindi tayo dyan maglalagay. Dito tayo sa ikatlo. Yan. Bali, magpapaktaw tayo ng isa mga kapatid, no? Eto na mga kapatid, nalagyan na natin siya. O nakumpleto na natin mga kapatid yung mga slot. Dito mga kapatid, ipapag-connect na natin yung rayos sa trim. Bali mga kapatid, yung mga rayos ay awiin natin ng ganito. Yan, ganyan yung pag-awi. Yan. Yan, nakaawi na siya. Ngayon mga kapatid, magsisimula tayo dun sa butas. Hanapin natin yung lagayan ng interior. Ay, yung interior, yung pito. Kung saan natin linalagay yung pito, doon tayo magsisimula. Dito mga kapatid ay may mga purpose itong mga butas na ito. Katulad nito mga kapatid, ito yung lagayan ng pito. Dito tayo magsisimula mamaya. Yung butas mga kapatid ay papunta dito sa may atin, sa harap natin, yung butas. Ayan o, paharap sa atin. Dito naman mga kapatid, yung isa, ito. Ito mga kapatid. Yan, papunta naman doon. Doon siya papunta. Hindi sa harap natin, papunta doon. Bali, dalawang klase lang yan mga kapatid, paharap sa atin. Yung paharap sa atin na butas at papunta doon sa likod naman. Harap likod sila. Yan.
Dito mga kapatid, pagsasamahin na natin yung rayos at rim. Yung butas mga kapatid na may pula, yan yung lagayan ng pito. Bali, dito tayo magsisimula mga kapatid, dito sa butas na ito, yung paharap sa atin, yung papunta sa atin. Tapos yung rayos mga kapatid, sasalubungin niya. Ito, mga kapatid, sasalubong itong isa oh. Ito. Kahit alin naman dito mga kapatid na sa mga rayos na ito, kahit alin dito ay pwede kang magsimula dyan, walang problema. Kahit alin dyan ang isuksok mo dyan, kahit alin dyan pwede.
Tsinelas ka
Ay, ito mga kapatid, siyang malapit, ito ilalagay na natin. Ayan, ito yung ano niya, nuts. Ito, binagayan ko na siya ng nuts. Ito. Magsisimula tayo sa tabi ng pituhan, yung may kulay pula. Ayan, ipag-connect na natin. Ayan o.
Yung radyo.
Tapos mga kapatid, pagkatapos niyan, ay bibilang ka ng apat na butas. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung pang-apat na butas mga kapatid. Bali, nakaharap na naman sa atin yung pang-apat na butas. Ito, nakaharap na naman sa atin. Ito. Ayan, nakaharap sa atin na naman. Tapos yung susunod na rayos, ito na naman ang ilalagay natin. Yung sumunod dun sa una na rayos. Ayan. Tapos mga kapatid, ganun din uli. Yung sumunod dito sa rayos na to, yun ang isusunod natin. Ito yung kasunod. Tapos bilang tayo uli ng apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, nakaharap na naman sa atin yung butas o yung slot. Sa atin na naman nakaharap. Ilagay natin, pagsamahin natin. Ito mga kapatid, na ilagay ko na lahat yung mga rayos sa mga butas. Bali kung paano yung ginawa ko dun sa una hanggang sa ikatlo na ipinakita ko sa inyo mga kapatid, ay ganun din ang gawin nyo dun sa iba. Mga ganun lang din. Bilang ng dun sa pang-apat, dun ka maglalagay. Ngayon mga kapatid, i-aano natin siya. Bali ang dito mga kapatid yan, bali ang i-twist natin to mga kapatid, no? Ang twist natin dyan ay pag ganito. Yan, pag ganyan. Pag ganito mga kapatid, tingnan mo tong slot mga kapatid, yan. Ganyan. Hindi natin siya pwedeng ganituin mga kapatid. Pasalangsang. Tingnan mo mga kapatid. Ayan o. Kita ba? Di pwede. Dapat talaga mga kapatid kung saan yung butas, doon ang twist, doon yung ikot.
Yan. Ganyan. Bali ganito mga kapatid ang ikot dapat. Ganyan. Paikot na ganon. Okay na. Ngayon mga kapatid, yung kabila naman ang lalagyan natin ng rayos. Bali, ayan natin siya nakatwist na ganyan. Huwag natin hayaang maano, gumalaw. Tapos baliktad natin. Yan. Yan mga kapatid, nakabaligtad na siya. Dito naman mga kapatid ay ganun pa din. Maglalagay pa rin tayo ng rayos. Bali dito mga kapatid ay magsusukat muna tayo dito bago tayo magsuksok. Ito yung ibig ko sabihin mga kapatid, ano? Dito tayo magsusuksok eh. Ito yung pituhan, dito tayo magsusuksok. Dito. Ang gagawin natin kapatid ay iano natin sa mga butas. Katulad dito mga kapatid, hindi pwede dito. Hindi pwedeng ganyan kasi masyado mahaba. Sobra. Ang susunod na butas mga kapatid dito, yan. Eksakto lang dyan. Pati yung nuts na ipapasok natin, ilalagay natin, eksakto. Yan, pag dito. Pag dito naman, at iabante natin, yun oh, masyadong mahaba. Ayun oh, sobra. Kaya, dito tayo maglalagay sa sumunod. Ito. Yan oh. Yan. Yan ang batayan natin. Bali, dito tayo magsisimulang maglagay ng rayos. Yan. Tapos, ganun din, maglampasin mo yung isang slot, tapos maglagay ka. Basta ganun lang mga kapatid, ano ka ng slot na isa o butas. Yan. Puro ganun lang mga kapatid. Dito mga kapatid, nalagyan ko na yung mga butas. Nalagay ko na yung mga rayos. Bali, ang hawi dyan mga kapatid ay pag ganito mga kapatid. Pag ganun pa rin. Pa counterclockwise yung ikot. Pakita ko sa inyo mga kapatid. Dito mga kapatid, para maikot natin to ng counterclockwise, ay kailangan natin tong guluhin yung pagka ano niya, pagka salangsang niya. Ayan o, ano natin, alisin natin para pumasok yung iba naman. Tulad nito. Yan. Basta guluhin mo lang mga kapatid, ako lang kasing mag-isa, kaya hindi ko siya mapapakita na. Ang gagawin ko mga kapatid ay guguluhin ko to. Itong alisin natin yung sa pagka-twist. Yan, para mapasok natin yung iba. Na mga kapatid, na i-ano na natin yung mga rayos. Yan, paikot na ganon. Bali dito mga kapatid, ang ilalagay natin dito sa tabi ng pito na ito ay itong malapit sa kanya. Yan, ito. Ayan o.
Bali, pag linagay pa natin yung nuts niya ay saktong-sakto. Yan. Bali, ganun lang ang paglagay mga kapatid. Ito mga kapatid, ilalagay na natin tong unang rayos. Bali, magsisimula pa rin tayo mga kapatid dito sa may kulay pula o yung lagayan ng pito. Lagyan natin siya ng nuts mga kapatid. Yan. Tapos mga kapatid, yung sumunod na rayos ay dito naman natin, yung susunod na rayos mga kapatid ay ilalagay natin dito sa unang nakabit. Unang nakabit, bali pagtatabi natin, bali magkatabi sila. Yan. Puro ganun mga kapatid. Bali pagtabihan lang natin. Yung sumunod na rayos, dun uli sa katabi. Bali may lalagyan natin ng mga kasama. Dito ulit, ganun pa din. Bali yung mga walang kasama, lalagyan natin ng kasama. Puro ganun lang po ang gawin nyo. So, mga kapatid, pang last na rayos na. Ganun pa rin mga kapatid, pagtabi natin. Yan, puro yan mga kapatid, ganun lang. Bali, na ilagay na natin yung mga rayos. Yung iba pang natitirang rayos mga kapatid. Dito mga kapatid, kung sakaling mangyari ito sa inyo, yung mga naunang rayos, eh, pumasok na hindi kayo nahirapan, pero yung sa loob na, gaya nito, ay yung iba kasi ay hindi madaling ipasok. Ayan o. Tingnan mo mga kapatid. Yung iba ayaw pumasok. Pagka ganyan mga kapatid ay kailangan nyong lakian yung butas. Lakian natin ng konti para pumasok yung mga rayos. Gagamit tayo ng electric drill.
Sumbong mo niya kang kaita. An. Sige mo may gila
Eto na mga kapatid, na lakihan ko na yung mga butas. Bali, subukan na natin. Yun. Suwabing-suwabe mga kapatid. Yun. Walang sabit mga kapatid. Bali, ganun lang. Pagka ayaw pumasok, lakihan mo lang yung butas.
Ayan mga kapatid, nailagay ko na yung mga rayos na doon sa loob nagsimulang ipinasok. Ayan, meron na lahat. Bali dito mga kapatid, ay hindi katulad ito nung naunang rayos. Bali yung nauna kasing rayos, dun sa may pituan tayo nagsimula. Dito kapatid, hindi ganon. Kung saan matapat mga kapatid yung kanyang rayos, doon natin ilalagay. Ipapakita ko sa inyo mga kapatid. Dito mga kapatid, katulad nga na sinabi ko, kung nasa saan nakatapat yung rayos, doon tayo magsisimula. Kahit saan dito mga kapatid, pwede tayo magsimula kahit alin dito. Katulad dito mga kapatid, dito siya nakatapat, dito sa butas na ito. Bali yung butas mga kapatid ay papunta sa atin. Ito oh. Yan oh, papunta sa atin. Tapos yung rayos, papunta dun sa butas. Bali pagsalubungin lang natin mga kapatid. Yan. Ito mga kapatid oh. Ako lang kasing mag-isa kaya hindi ko siya na ipapakita sa inyo yung paglagay ko ng nuts. Bali mga kapatid, gano'n lang ang gawin natin. Ayun, bali lalagyan na lang natin siya ng nuts. Buddy, pasuyo mo nga yung nuts, buddy. Lagay mo nga itong nuts, hawakan ko tapos lagay mo. Ito mga buddy, mayroon man makikisuyo tayo dito sa anak kong babae. Yan, ipasok mo yung nuts kapatid. Yan, okay na yan. Tapos dito sa kabila kapatid, ito nakaturo siya dito sa malapit. Ito. Hindi pwede dito sa kabila kapatid, ano, kasi yung ano niya, yung slot niya, yung butas niya, nakaturo dito. Dito. So hindi siya pwede. Dapat yung kung saan nakaano yung rayos mga kapatid, ito, yan. Tapos nakaturo siya dito. Ito ang kailangan natin kapatid. Yan. I-ano natin ulit. Ano natin to, kailangan to, pati rito umaandar na yung paa dito kapatid, oh. Medyo lumalaban siya. Basta ito lang. Ganun lang. Kita ba? Ito, dito. Dali lang kapatid ah. Ayun, lumalaban siya. Yun. Tapos lagay natin yung nuts. Yan. Bali, ganun lang mga kapatid, ano, hindi ko na to ano yun, basta ganun lang, hindi ko nakuha na ng video. Gets na naman po siguro ninyo kapatid yung ibig ko sabihin.
Bali dito mga kapatid, kaya hindi ko na siya, o hindi ako masyadong nahirapan ngayon dahil pinrest ko tong rim, pinrest ko pababa. Kaya hindi ako nahirapan sa paglalagay ngayon ng rayos. Di tulad kanina nung nagpasuyo ako. Yan. Ganun lang din ang gawin mo mga kapatid, no? Ma-press mo lang pababa para maipasok mo yung rayos, para hindi ka nahihirapan sa paglagay. Ayan mga kapatid, no? Nailagay na natin yung mga rayos. Bali yung sa kabilang side naman. Ganun lang din. Ganun lang din mga kapatid. Bali ipapasok natin yung rayos sa loob. Sa loob natin uumpisahin ni suksok. Ayan. Suksok natin ng ganon. Nalalakihan ko na yung butas niya kaya hindi na tayo nahirapan. Eto mga kapatid, nailagay na natin yung mga rayos ulit. Bali ganun pa rin mga kapatid, kahit saan ka lang, kahit alin lang dito, ka magsimulang mag-connect, pwede kung saan siya. Bagay ba kapatid, last na butas na ito, kaya kung saan man siya matapat mga kapatid ay yun na yun. Last na butas na kasi ito. Ito mga kapatid, ito yung para dito, hindi pwede ito mga kapatid. Oh, mahaba. Ito, sakto lang. I-press mo lang pababa. Yan. Press mo lang siyang pababa. O kaya mga kapatid, para baligtad natin to. Katulad ng ginawa ko kanina, pinress ko yung rim, tapos di ako nahirapan. Ganon din ang gawin natin dito sa kabila. I-press natin. Nalin na muna natin to rayos. Maano eh. Ito mga kapatid, i-press natin pababa itong rim. Ayan mga kapatid, na-press na natin. Ito na mga kapatid, pag-connect na natin.
Dito mga kapatid, kailangan natin pukpukan tong mga rayos na to para bumaba itong rim, para hindi tayo mahirapan sa paglagay dun sa rayos pang hindi pa nailalagay. Pukpukin natin ito mga kapatid para bumaba yung rim. Rubber mallet mga kapatid ang pangpukpok nyo, yung goma na martilyo. Ako kasi mga kapatid, yung rubber mallet ko nasa shop. Bali ang gagamitin ko na lang mga kapatid ay basaan na may kasamang martilyo mga kapatid. Ayan mga kapatid, napukpok na natin. Ilagay na natin yung sa kabilang rayos. Dito mga kapatid ay ilalagay na natin yung natitira pang rayos. Bali, last na butas na ito kapatid, kung saan siya matapat, doon natin siya ilalagay. Ito na mga kapatid, nailagay na natin yung mga rayos. Ganun lang po akong maglagay ng mga rayos. Bali, ito lang po muna ang kabisaduhin ninyo para pag nakabisado nyo na po ito, madali na po. Okay na po, hanggang dito na lang po muna yung ating videos. Ipaparto na lang po muna natin yung kasunod. At hanggang doon na lang po muna yung pag-share ko. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.